William Chiu, isa sa brother ni Kimmy, sobrang na-appreciate si Paulo Avelino. Nakahanap ng kasangga ang kanyang kapatid na si Kim Chiu sa lahat ng mga nangyayari sa kanya sa outside world bilang artista. Pasasalamat din dahil hindi lang si Kim Chiu ang kinikilala niya at binibigyan ng oras ang mga kapatid, ama na si Daddy William, maging ang mga pamangkins na sobrang mahal ni Kimmy. Topic nga kahapon ang birthday gift nila Liam at Rain. Naroon nga rin si Papi para suportahan ang surprise ng dalawang bata. Kumurot talaga sa puso ng mga supporters ang pagbabahagi nito sa publiko. Tumayo na rin kasing pangalawang magulang si Kim Chiu sa mga bagets. Dahil ang mga magulang nito ay nasa abroad para tuparin ang kani-kanilang pangarap. Ayon nga sa mga ibinahaging reactions and opinions ng mga supporters, na-remember ko noong 2012, siguro iyon, maliit pa si Rain. Ang sabi niya, "Hi Mami Kimmy, I love you, mag-aaral akong mabuti." Sinabi niya yon na nag-greet siya sa interview ni Boy Abunda. Birthday noon ni Kimmy at nashock siya sa sinabi ng bata. Namulat talaga sila na si tita nila ay nagtatrabaho hindi lang para sa kanilang sarili, kundi para sa buong pamilya, mga kapatid, Daddy William, at sa mga pamangkin nito. Kaya siguro ganoon na lamang kamotivate o kasipag magtrabaho dahil sa mapagmahal ang buong pamilya. Anong say ninyo sa panibagong update na naman?